Nag-steam ako ng pork para sa paggawa ko ng baon sa aking anak. I-marinate ko para bukas ng umaga ready na siyang iprito. Samahan niyo ko guys. Bale, may toyo ako, may suka. Lagyan lang natin sila para maibabad ko. Kanina ko to nag-steam ako. Ni-steam ko siya ng almost isang oras para malambot na at hindi na ako mahirapang iprito bukas. Yan. Seven scoop. Tapos, lagyan po natin ng suka. Yan. Six scoops. So, marinate po natin yan para manuot ang lasa. Habang ako ay nag, nag-steam, naglagay ako ng konting asin at saka konting paminta. So siguro kailangan kong lagyan ng garlic powder para naman magkalasa siya ng konting garlic. Yan guys, mamarinate lang po natin. Tapos piprito ko na siya bukas ng umaga para mas mabilis kong maluto. Kasi malambot na po siya. Ni-steam ang ginawa ko para malambot na siyang kagatin ng aking anak o kainin. Liempo ang gamit ko dahil naubusan ako ng pork chop. Kaya Tapos kinat ko siya ng maliliit.